Guys, tuyo ulam namin. Tsaka noodles. Guys, tuyo. Yummy ang tuyo, guys. Sud-an sa pobre. Kamo mangaon ba mong tuyo? Hati-hati nito ni Mama. Tatlo kay Mama, tatlo akin. Tapos noodles. Hati-hati rin kami. Basta may ulam. Ulam. Wala, alanganin. Kaya ito lang ulam. Punong-puno. Guys. Sinong nakarelate ng ganitong ulam? Dalawang noodles lang. Damihan ng sabaw para may mahigop. Sarap. Baka ulam namin. Ay, beef pala yun. Ito lang. Pwede na to. Bye.